Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, tayo ay magluluto ng adobo. Adobong pakpak. Yan. Guys, open natin yung... Medyo painitin natin guys ang kawali. Yan, may tubig na. Yan guys. Nilagay na natin yung sibuyas. Unahin muna natin yung sibuyas. Pag medyo, alam niyo, luto na, susunod natin yung bawang. Ito yung ulam natin guys ngayong tanghalian. Ulam ng ating mga chikiting. <clears throat> Tapos guys, di medyo mapula-pula na yung bawang natin. Yan, mapula-pula na siya. Tapos, luto na yung ating sibuyas. Ilalagay natin guys ang ating pakpak ng manok, midwing. Ayan. Maganda guys itong gantong ano siya. Pakpak. Hindi siya masyadong mayapang. Kasi pag puro namang manok na laman, parang ang yapang kainin. Ano siya natin guys, medyo gigisa-gisahin natin para yung bawang ay lumasa sa karne. Yung bawang at sibuyas. Para hindi siya ano. Guys, ating tatakluban para maano siya. Magisa ng ayos yan. And guys, ating bubuksan ang ating niluluto. Yan guys, nasipsip na niya na ano na. Ang baho yan, may lasa na ano. Haluin natin ng kaunti guys. Hindi siya madudurog eh. Yan. Ayun guys, lalagyan natin siya ng toyo. Yan guys, lagyan natin siya ng toyo. Yan. Tapos, paminta. Ito lang kasi ang available kong paminta guys dito. Basta wait na lang. Wow, ang galing naman. Yan, guys, lalagyan natin siya ng kape para masarap ang ating adobo. Lagyan natin ng pampasarap.
Tanghalian ng mga chikiting. Parang ang sarap na, guys. Di pa siya luto. <laughs> Ayan. Atin muna, ayan guys, yan. Guys, kumukulo na siya, guys. Ngayon, open natin siya. Yan. Guys, kaya dinamihan ko yung sabaw niya kasi gusto ng aking mga anak ay may sabaw. Ayaw nila yung iga, kaya medyo madaming sabaw. Yung sabaw ng ating adobo, guys. Kasi lalagay natin yung... Kasi yan, guys, bata ang kakain kaya hindi ko inalis yung ano, ako na lang mamaya mag-aalis. Yan.